So ayun na nga, Chairman, dahil tapos mo na kaming tanungin sa buhay namin, kami naman yung magtatanong sa'yo.
Okay lang ba, Chairman?
Okay lang, walang problema.
Oh, okay lang ba? Oh, simulan natin kay Ella.
Ella.
Chairman, maganda ba talaga kami?
Oo naman. Alam nyo, una ko pa lang kayo nakita, nakaka-attract na. Attract na attract na ako sa inyo kasi hindi nakakabilib kayo kasi siyempre, maganda nga. Ako sa lalaki kasi, alam niyo sa lalaki, ang unang appeal ng babae, pag nakita mo maganda, lahat naman maganda sa amin eh, kahit ano maganda. <laughs>
Yan.
Oo.
Oh, si Jana naman. Jana, oh.
Bakit kami po yung naisipan niyong i-collab?
Ayun.
Kasi may plano ako. Ang gusto ko, pag nag-reach yung mga channel natin na taga-Kupang, gusto ko mag-ipon, buuin natin lahat ng mga vlogger na taga-Kupang dapat nagsasama-sama, suportahan.
Oh.
Para at least, kung ano man yung kailangan ng bawat isa, kung halimbawa meron man tayong gustong suportahan, sama-sama natin susuportahan siya.
Ayun.
Kumbaga, total kasi ako public servant din naman ako. At nag-willing din ako mag-vlog at yun sa barangay, yun din naman ang natutuwa din naman si Kap dahil napaumayag siya na mag-vlog ako kahit na nasa barangay ako. Kaya yun ang naging ang goal ko, kung sakaling mag-reach tayo, mag-reach ako, nakasama ko, kung ano man yung marating ko, lahat ng kakilala ko, lahat ng taga-Kupang na vlogger, kukunin ko at ipunin, magsasama-sama tayo. Yun yung plano ko.
Ako naman, Chairman, sa trabaho mong yan, hindi ka ba nahihirapan? Kasi oo, ipagsabay yung trabaho mo tsaka yung sa pagbablog, mahirap ba maging chairman?
Ipagsasabay mo.
Kasi di ba pag naging chairman ka, hawak mo na lahat.
Oo. Mahirap. Kaso lang, alam nyo, ang pagiging chairman sa lahat ng trabaho, napakahirap. Unang-una, wala naman kami sweldo sa chairman. Volunteer lang. So dahil sa gusto naming tumulong sa constituents namin, sa sitio namin, walang mahirap sa gustong tumulong. Ngayon, kaya ko naman, kasi, kumbaga, marami akong posisyon eh. Presidente ako, sitio chairman, vlogger. Buti nga nawala na yung pagiging actor ko eh, kasi dati lumalabas din ako sa pelikula. Nawala na yon. So ngayon, nag-focus ako sa vlog. Hindi mahirap pag gusto mo.
Tama.
Bakit? Kasi talent natin yan. Ako, sa totoo lang, ang pagiging vlogger, yan mga kasityo, alam po ninyo, maski sila alam nila yan. Ang pagiging vlogger ay hindi basta-basta.
Hindi ba?
Na iniisip kasi ng iba, na porke mag-upload sila, akala nila kinabukasan, trending na. Hindi. Napakahirap. At Kailangan mag-isip ka ng content kung ano, araw-araw yun kasi hindi mo pwedeng naglagay ka ng channel na parang television na nagtayo ka ng television, paano mapanood ng tao? Kailangan mag-iisip ka, di gagawa ka ng idea, kung ano yung mga, minsan nga, na kinakapos na rin ako pero ano pa rin yun.
Panood.
At number one sa lahat, pray, dasal. Kasi wala namang ang bagay sa mundong ibabaw, kailangan lagi naka-guide ang Diyos kasi pag walang Diyos, hindi tayo magsa-successful pare-parehas. Yun lang po yun ang akin ha.
Ako naman po. Ano pong first impression niyo po yung sa amin po, hindi po ba kayo nailang mukhang masungit to, mukhang ganito, ganyan?
Hindi, kasi entertainment tayo eh.
Tama.
Alam niyo pag entertainment tayo, alam natin ang feelings ng bawat isa. Bakit? Pag entertainment tayo, lahat ng fans natin, entertain natin yan. Kasi nag-iipon tayo ng mga fans. Kasi pag masungit tayo, eh wala <laughs> magsusubscribe sa atin, walang mag-aano sa atin. Yun yung first impression ko na alam ko na pagdating ko, ma-welcome niyo ako dahil alam ko na entertainment din kayo. Yun yun.
Tama.
Yun. Tapos yun, nakita ko, wow, ang ganda naman ng bitter girl. Kasi matagal na kayo sinasabi sa akin sa barangay. Na-realize na ano ko lang na si, ano nga, si Tikboy. Sabi niya, uy, ganito, gano'n. Matagal ko na kayo naririnig. Meron pa akong pupuntahan din dito sa atin din na vlogger pa na dalawa na gusto ko rin targetin kasi yun ang plano ko. Dapat tayo magsama-sama tayo. Kasi isa lang ang mag-reach sa atin, tandaan nyo ha. Isa lang ang mag-reach, yung reach yung sikat na sikat na sa atin, hatak na tayo lahat. Walang problema, di ba? Mas maganda kasi yung sama-sama. Okay? Di ba?
Ako naman po, okay po ba kami parang okay lang po ba kami sa'yo na kakolab mo kami?
Oo, okay lang. Na makakatulong. Lahat ng pag nag-collabs, ibig sabihin, pag nakipag-collabs ka, may trust ka dun sa grupo na yun. May trust ako sa inyo. Na hindi ko man lahat makuha, hindi ko man lahat maano yung viewers nyo, at least, kahit kalahati, may manonood sa atin.
Tama. Baka mo opportunity.
Diba? Parang ganun din sa akin. Halimbawa ako, may subscriber din. Madadagdag din sa inyo yun. Magsasama-sama pare-parehas. Eh kung marami tayong vlogger, edi magsama hatakan na. Diba? Kasi ang fans ng bawat, ang fans, sa totoo lang, ang manonood natin, iisa lang. May ilan lang tayong mga loyalty na manonood. Pero pag pinagsama-sama, papanoorin, panonoorin talaga yan. Yun ha. Yun lang. At unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo kasi sa manager nyo po, kay Ate ano, kay Tikboy, thank you dahil pumayag kayo na mag-collabs-collabs tayo. Karangalan ko dahil yung mga constituents ko natataranta sa inyo, nanginginig pag nakikita kayo. Kasi ang gaganda nyo raw, grabe. Yung mga constituents, pag nakita nyo sa ng personal, sa totoo lang, marami na ako nakita artista kasi halos lahat ng artista naka-eksena ko na rin.
Hindi lang po sa picture.
Para kayo mga artista talaga. Ang gaganda nyo, grabe.
Chairman, naiinis na ako sa inyo ah. <laughs>
Maganda, grabe. Magaganda po nila mga kasityos. Napakaswerte ko kasi pumayag sila. Sa totoo lang, puyat ako, pagod ako, wala pa akong ligo, pero niready ko sarili ko dahil para sa kanila. Yun mga kasityos, pakipromote na lang.
Busog na, busog na.
May mga kasityos, Suportahan po natin ang kanilang YouTube channel sa YouTube, Bitter Girls. Paki-subscribe po. Paki-hit na rin ang notification bell para lagi kong updated sa kanilang mga upload. At syempre, kayo naman.
Ayan, maraming maraming salamat syempre kay Chairman na nag-invite sa amin dito. Ayan, at salamat din sa pagkain na hinanda niyo sa
Ay.
Yan, nabusog po kami.
amin.
Ang sarap po ng adobo at saka fried chicken nila.
<laughs> Marami, mauulit pa, mauulit pa.
Ayan.
Mauulit pa.
Ayan.
At syempre, huwag niyo rin kakalimutan na isubscribe yung YouTube channel ni Chairman. Ano po ba yun?
Dan Banaag TV Official.
Ayan. Sa
Ayun.
Yan.
lahat po ng sumusuporta sa amin, pakisuporta din po si Chairman.
Yan.
Ayan.
Ayan. Tulungan tayo dito. Ayan.
Tulungan, tulungan.
Sabay-sabay tayong aangat.
Tapos yung ano ko, yung page ko. Kasi dati, Dan Banaag din, binago ko. Ano siya, Kasitube Vlog Official. Bago po.
Kasitio Vlog Official, yan. Like and follow nyo na ang kanyang Facebook page.
Ayan.
Yan, bago pong page niya yon. Tapos yung YouTube channel niya, ganun din po ba?
Hindi, YouTube channel ko, Dan Banaag TV Official.
Dan Banadi.
Dan Banaag TV Official.
Dan Banaag.
Dan Banaag
Dan ba na?
TV Official.
TV Official.
At syempre, pati din po yung Facebook page namin, Bitter Girls.
Ayan.
Yan, Bitter Girl.
Ayan.
Supportahan po natin, Bitter Girl. Bitter Girl. Yeah. Saka sana, ano, sana hindi pa ito yung first and last. Sana
Oo.
Ayan.
mag-collab tayo. Tapos sana itong ginawa natin ngayon, yung mga ka-viewers natin, sana, i-ano nyo naman, panoorin nyo, paki-share-share na lang din, ha, para naman dumami. Kasi tatarget po kami ng 1 million o 2 million views.
Oo.
Yeah, thank you. Thank you very much mga kasityos. Bye-bye!
Bye!
Thank you for watching!
God bless!